Sa nakaraan nating kwento ay natapos tayo kung saan, dahil sa sitwasyon ng babae na napakalubhang delikado ang maaaring mangyari dito, kaya naman ay buong puso ni Lin Yuan isinugal ang lahat para lang makalakip ng sapat na evolution points, nang sa gayon ay maibalik niya ang babae sa dati nitong anyo, at habang ang ating bida ay naglilibot sa kagubatan, bigla na lang may nilalang na malakas na umungol mula sa ilalim ng bahagi ng kagubatan, kung kaya ay napagpasyahan niyang agad magtungo doon, at sa kanyang pagdating, kanyang nasaksihan ang maraming nilalang na tila ang mga ito'y may kinakaharap na matinding kalaban. Ang nilalang na nakikipaglaban na ito ay may bansag bilang Spiny Jackal, ang nilalang na ito ay mayroon habang 10 hanggang 30 metro, samantalang ito naman ay nagtataglay ng bigat na umaabot bilang 30 hanggang sa 90 tonelada, isa itong mabangis na mga hayop at ito ay malakas kumagat. At bukod pa dyan, ito rin ay may mahusay na liksi, ang mga nakausling mga buto mula sa gulugod nito ay matatalim. Napansin ng ating bida ang mga spiny jackal na tila ito'y may matinding kinakalaban, maya-maya lang ay tuluyan nang ang nagpakita ang nilalang na kalaban ng mga lobo, at ito ay isa palang giant sloths. Ang nilalang na ito ay nagtataglay ng haba na umaabot ng 35 metro, bukod pa dyan ang nilalang na ito ay may bigat ng 105 tonelada. Ang katangian nitong giant sloths na ito ay kaya nitong tumayo gamit ang mga binti at buntot sa likuran nito bilang isang suporta. Walang katakot-takot ng mga spiny jackal kinaharap ang malaking sloths, dala na rin sa taas ng kumpiyansa ng mga spiny jackal na matatalo nila ang giant sloth dahil sa daig nila ito sa bilang. Bagamat ganun paman, nang tangkain ng isang lobo na umatake sa giant sloths, walang kahirap-hirap lang itong binigyan ng malaking halimaw ng isang malakas na sampal, kaya naman ay labis ang spiny jackal nagtamo ng malubhang pinsala. Subalit habang naglalaban ang dalawang panig, makikitang mula sa kabilang puno ay biglang sumulyap ang ating bida at agad nitong sinalo ang tumatalsik na lobo patungo sa kanya gamit ang kanyang malaking bunganga. Bumalik ang eksena kung saan agad na kinuyog ng mga lobo ang giant sloth. Bagamat makikitang madali lang na itataboy ng malaking nilalang ang ibang spiny jackal na nagtangkang na siya ay kagatin, subalit hindi naman maitatanggi na ito ay labis na nahihirapan makipaglaban sa dami ng spiny jackal. At habang patuloy ang paglalaban ng dalawang panig, sa di kalayuan naman ay makikita ang ating bida na taimtim lang itong nanunood habang nagpapakasasa sa natatanggap niyang evolution points. Naisipan ng ating bida na wag muna makisali sa nagaganap na laban dahil maganda itong pagkakataon upang hindi na niya kailangan pang magpakapagod. Bumalik ang eksena kung saan ay labis nang nahihirapan makipaglaban ang sloth sa maraming spiny jackal.
Subalit hindi sumuko ang sloth sa mga spiny jackal na magpakain kaya naman ay naisipan nitong tumakas, subalit ang sloths ay patungo sa lokasyon ng ating bida, kaya naman ay napaisip ang ating bida sa sarili kung natagpuan na ba siya ng giant sloth. Batid ng ating bida sa sarili na mahihirapan siyang ito'y kalabanan ng harap-harapan, kaya naman ay naisipan ng ating bida na magtago sa likod ng puno, at nang akmang dumating na ang nilalang sa lokasyon niya agad niya itong sinalubong gamit-gamit ang kanyang buntot at pinatama niya ito sa paa ng giant sloth, dahilan upang ito ay mapasobsob sa lupa dahil sa bilis ng pagtakbo ng nilalang kaya naman ang mukha ng giant sloth ang nagpapigil dito ng pagsulong. Matapos pabagsakin ng ating bida ang giant sloths ay hindi na ito nagsayang pa ng pagkakataon at mabilis na nitong sinimulan kainin ang giant sloths ng walang pag-aalanlangan, at sa pagkain ng ating bida ay mabilis itong inabisuhan ng sistema dahil sa matagumpay nitong pagkain ng giant sloths ay nakakuha siya ng puntos na may kabuoang 500 evolution points. Matapos matikman ni Lin Yuan ang lasa ng giant sloth ay labis niyang nadama ang sarap ng karne nitong nilalang, bukod pa dyan ang mas lalong nagpapamangha sa ating bida ay ang marami nitong bigay na evolution points. Subalit habang abala si Lin Yuan sa pagkain ng giant sloth ay bigla na lang may mga nilalang na dumating kaya naman ay napukaw ang atensyon ng ating bida dito. Ang mga nilalang palang dumating ay walang iba kundi ang mga spiny jackal na labis nagngangalit sa ating bida dahil sa inagawan sila nito ng pagkain, kaya ang mga spiny jackal na ito ay hindi na nagpatumpik-tumpik pa at agad nitong sinugod ang ating bida na abala sa pagkain sa giant sloths, at sa pagtatangka ng isang spiny jackal na sugudin si Lin Yuan ay nilingon lang niya ito ng may masamang titig, sabay mabilis ni Lin Yuan sinagpang ang nilalang ng walang kahirap-hirap. Matapos ng ating bida masalo ang nilalang ay agad niya itong binawian ng buhay ng walang awa. Sabay katakot-takot ng ating bida nilingon ang mga spiny jackal, at may pagbabante niyang sinabi sa mga ito na anong karapatan nilang istorbohin ang kanyang hapunan. Subalit imbis na matakot ang mga spiny jackal sa presensya ng ating bida ay labis pa ang mga itong nagalit sa ginawa ni Lin Yuan na pagpaslang sa kanilang kauri, kaya naman walang katakot-takot ng mga spiny jackal pinagtulong-tulungan si Lin Yuan, ngunit para sa ating bida ay hindi naman ang mga ito magiging problema dahil para sa kanya ay isa lang ang mga itong pagkain na dapat niyang gawing evolution points. Sa una ay pinaslang ng ating bida ang ilang mga halimaw gamit ang kanyang mga bibig, sa pangalawa namang pagkakataon ay pinaslang ng ating bida ang lobo gamit ang kanyang isang was-iwas lang ng buntot, at ang pinakahuli ay tinapakan ni Lin Yuan ang nilalang dahilan upang ito ay mapisat. Ngunit ganun paman, dahil sa napakadaming nilalang na kinakalaban ng ating bida ay may isang nakapuslit sa pagbabantay ng ating bida at sa mga oras na ito ay punterya nito ang babae na nasa pangangalaga ni Lin Yuan. Sa una ay sinubukan pang sindakan ng babae ang spiny jackal subalit ang pagtatangka ng babae ay naging walang kwenta sa mabangis na halimaw, at nang akmang kakagatin ng halimaw ang babae ay mabilis itong iniligtas ng ating bida sa tamang oras. Pagkatapos iligtas ni Lin Yuan ang babae ay tamang-tama naman ang pagdating ng maraming spiny jackal sa likod ng ating bida upang puwersahan itong pabagsakin gamit ang kanyang nakamamatay na atake na kung tawagin ay Thorn Armor. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Lin Yuan at mabilis nitong winalis ang mga lobo sa kanyang likudan, na madali lang naman niya itong napabagsak. Matapos bigyan ng ating bida ng malakas na boltahe ng kuryente ang mga spiny jackal ay makikitang ang mga nagtangkang umadyo sa likudan ng ating bida ay hindi pinalad pa ang mga itong mabuhay. Matapos ng ating bida pabagsakin ang iilan ay muli na nitong sinimulan ang pagkain, subalit nang mapansin ng mga spiny jackal na wala silang nagiging panama sa lakas ng ating bida, ay ang mga ito'y malakas na nag-alulong, senyales na ang mga ito'y nagtatawag ng malakas na kasama. Ganoon pa man, kahit nabatid na ng ating bida ang binabalak ng mga spiny jackal na pagtatawag ng kasama ay itinuring lang ito ni Lin Yuan bilang magandang pagkakataon upang mabilis makaipon ng evolution points, nang sa gayon ay hindi na niya kailanganin pang lumayo dahil sa kusa nang lalapit sa kanya ang hinahanap niyang evolution points. Maya-maya lang ay hindi rin nagtagal ang tinawag ng mga spiny jackal na kasama, dahil tuluyan na nga itong nagpakita, kung saan ay tila ito'y nakakataas sa ibang spiny jackal base sa laki ng dumating na nilalang, at sa pagdating ng panibagong kalaban, sa isip-isip ni Lin Yuan na kung ito ba ang pinuno ng mga spiny jackal, at kahit ganun pa man ay itinuturing lang ito ni Lin Yuan na mahinang nilalang, dahil para sa kanya ay idadagdag lang niya ito sa kanyang kinukolektang evolution points. Dagdag pa dyan ay napatanong din si Lin Yuan sa kanyang sarili kung ang nilalang ba na ito ang nagpakita sa kanyang monster compass na isang malaking ilaw, at habang patuloy ni Lin Yuan kinakain ang maliit na spiny jackal, inasahan ni Lin Yuan na sana ay madaling pakisamahan ang dumating na nilalang, kaya naman ay sinabihan niya itong mayroon pa siyang hawak na pagkain, kung kaya ay dapat siyang muna nitong hayaan patapusin. Subalit taliwa pala ang inaasahan ng ating bida na madali itong pakisamahan, sa kadahilanan ng mapansin ng nilalang na kumakain pa ang ating bida ay hindi ito nagdalawang isip na atakehin si Lin Yuan, subalit kahit nakitang-kita na ni Lin Yuan ang papasugod na kalaban ay hindi man lang ito nangamba, bagkus labis pa itong nainis sa nilalang dahil sa lakas ng loob nitong atakehin siya kahit na sinabihan na niya itong huwag mangabala sa kanyang pagkain. Kung kaya ay mabilis ni Lin Yuan ibinuka ang kanyang malaking bibig upang salubungin ang Spiny Jackal, at nang mapansin ng Spiny Jackal ang ginawa ni Lin Yuan ay nakaramdam ito ng takot, subalit huli na ang lahat dahil anumang oras ay maaari na itong pumanaw, ngunit iba pala ang punterya ni Lin Yuan at ito ay ang maliit na Spiny Jackal, upang bigyang babala ang leader ng mga Spiny Jackal na huwag itong humarang sa kanyang daan. Dagdag pa dyan ay sinabi ni Lin Yuan rin itong huwag abalahin ang kanyang pagkain.
Pagkatapos ng buong kaganapan ay lubos ang Spiny Jackal nakaramdam ng matinding takot. Ngunit imbis na ito ay magpasalamat kay Lin Yuan dahil hindi ito ng ating bida tuluyang pinaslang, ay nakaramdam pa ito ng labis na panggagalaiti sa ating bida, sa kadahilan ng hindi man lang siya nito pinagtuunan ng pansin. At maya-maya lang ay hindi na nga nakapagpigil pa ng galit ang Spiny Jackal leader at tuluyan na nga nitong sinugod ang ating bida mula sa likudan habang tahimik ang ating bidang kumakain, at sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang si Lin Yuan masayang tumayo, sa kadahilan ng dumating na rin ang pinakaiintay ng ating bida na makaipon ng 100,000 evolution points, kaya naman ay labis itong nagsaya sa kanyang tagumpay. Walang kaalam-alam si Lin Yuan na sumalpok na pala sa kanyang likudan ang kaawang lobo na tila mo ay ang lobo ay pinagkaitan ng tadhana. At mula sa harapan ng ating bida, lumabas dito ang kabuong puntos ng ating bida na naipon, at ang kabuong evolution points na nakuha ng ating bida ay nasa 1,002,000 evolution points, kaya tinanong ng sistema ang ating bida kung gusto ba nitong analisain ang prutas at ito'y baguhin, at ang pamimilian lang ng ating bida ay yes or no laang, at dahil nasa harapan na ni Lin Yuan ang tanging bagay na makakapagligtas sa babae, ay hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at agad nitong pinili ang yes, nang sa gayon ay masimula na agad ng sistema ang proseso, at para naman sa sobrang evolution points ng ating bida na 2,100 puntos ay pinagamit niya ito sa sistema upang mas lalong bumilis ang progreso. Matapos matanggap ng sistema ang utos ni Lin Yuan, ang analysis at modification progress ng sistema ngayon ay umabot na ng 40%, at para naman tuluyang matapos maanalisa ng sistema ang prutas ay may kinakailangan pang oras na 18 minutong para ito'y tuluyang matapos. At dahil matagal-tagal pang minuto ang kakailanganin upang matapos ang sistema ay nag-alala si Lin Yuan sa kalagayan ng babae, batid ng ating bida na kung magtatagal pa ito ay baka hindi nakayanin pa ng babae, subalit wala naman makita ang ating bida sa kanyang paligid na nilalang upang kainin, kaya naman ay labis itong nag-aalala para sa kalagayan ng babae, dahilan upang pag-initan ni Lin Yuan ang sistema, sa kadahilan ng nagsasayang lang ito ng oras. At habang pinoproblema ni Lin Yuan ang sistema ay bigla na lang ang mata nito umilo ng matindi, sa kadahilan ng bigla nitong nakalintaan na mayroon pa palang nilalang sa kanyang paligid, kaya naman hindi na ito nakapagpigil at mabilis niya itinoon ang buong atensyon sa Spiny Jackal Leader, dahil balak ito ni Lin Yuan gawin pandagdag sa kulang na evolution points. Subalit kahit nabatid ng lobo na wala siyang binatbat sa ating bida ay hindi pa rin ito nagpakita kay Lin Yuan ng katiting na takot.
Pagkatapos ng lobo sumugod sa ating bida, mabilis naman gumalaw si Lin Yuan kung saan ay agad nitong sinakmal ang lobo. Matapos ni Lin Yuan makagat ang lobo ay nakaramdam ang lobo ng matinding sakit, kaya naman ay gumawa ito ng paraan upang makawala sa bibig ng ating bida.
kung saan ay ginamit ng lobo ang kanyang matatalas na kuko upang ipang-atake kay Lin Yuan, at sa ginawa ng lobo ay mukhang epektibo ang ginawa ng Spiny Jackal Leader, subalit ibinalibag naman ito ng ating bida sa lupa, kaya'y muli na naman itong nagtamo ng panibagong pinsala.
Ganun pa man, kahit nagrabing pinsala ang natamo ng nilalang, hindi pa rin ito sumuko sa pakikipaglaban at muli na naman ito sinimulang sugurin ang ating bida. Maya-maya lang ay bigla na lang naalala ni Lin Yuan ang mga sinabi sa kanya ng Savage Ape patungkol sa mga halimaw, kung saan nakikipaglaban ang mga ito para sa kanilang pagkain at kanilang teritoryo, at sa naalala ng ating bida ay pabahagya itong nagalit sa Spiny Jackal, sa kadahilan ng pinatigil nito kumain ang gaya niyang patay gutom, kaya binigyan ni Lin Yuan ang halimaw ng isang malakas na atake gamit ang kanyang siko, kaya naman nang abutan ng nilalang ay tumalsik ito ng malayo. Hindi rin nagtagal mula sa usok ay muli na naman tumayo ang Spiny Jackal Leader upang muli na naman sugurin si Lin Yuan, subalit hindi na pala ito kailangan pa, dahil sa mga oras na ito ang ating bida naman ang aatake sa nilalang. Agad ang ating bida nag-ipon ng kanyang enerhiya sa iisang parte ng kanyang katawan at ito ay sa kanyang bibig, at habang isinasagawa na ng ating bida ang kanyang malakas na teknik, makikitang nagtataka ang Spiny Jackal Leader na walang kaalam-alam sa binabalak gawin ni Lin Yuan kaya hindi ito gaanong nakagalaw. Makaraan lang ang ilang sandali, tuluyan nang ang natapos si Lin Yuan sa kanyang atake, kaya naman walang pag-aalinlangan niyang pinakawalan ang makapanindig balahibong niyang atake na kung tawagin ay Radioactive Rays. Matapos ng ating bida mabituan ang kanyang Radioactive Rays technique tungo sa Spiny Jackal Leader, ay hindi na ng halimaw nagawa pang umiwas, kaya naman ang atake ng ating bida ay buong buo sinalo ng nilalang, dahilan upang magdulot ito ng matinding pagsabog. At mula sa usok, lumabas dito ang imahe ng Spiny Jackal Leader na sobrang daming pinsalang natamo. Bukod pa dyan, ang dating balahibo nitong kaaya-aya ay tila naging abo, kaya naman ngayon ito'y hindi na matatawag bilang Spiny Jackal, kundi magiging na itong Toasted Jackal Leader. Maya-maya lang ang Toasted Jackal Leader ay bigla nitong napansin na wala na siyang saplot kaya naman ay dali-dali nitong tinakpan ang kanyang kayamanan, at dahil ngayon batid na ng nilalang na wala siyang laban sa ating bida kaya naman ay bigla itong nag-alulong ng pagkalakas-lakas, upang magtawag din ng kasama, gaya ng naunang mga Spiny Jackal na napilitang magtawag ng kasama laban sa ating bida. At sa tawag ng Spiny Jackal Leader, mabilis naman rumisbak ang kanyang mga kasama upang protektahan ang kanilang pinuno. At sa ginawa ng Spiny Jackal ay natawa dito si Lin Yuan dahil hindi na niya po problemahin pa ang evolution points kung saan kukuha, at habang papalapit si Lin Yuan sa grupo ng Spiny Jackal ay napahinto ito dahil medyo nagtataka si Lin Yuan kung bakit hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang mga Spiny Jackal sa kanilang pag-alulong, na tila ba ang mga ito ay mayroon pang nilalang na inaasahang darating.
Hindi rin nagtagal ay dumating na rin ang nilalang na tinawag ng Posted Jackal Leader, at mayroon itong dalang samurai. Matinik nitong tinitigan si Lin Yuan na parang gusto nitong paslangin ang ating bida. Ang nilalang na ito ay tinatawag bilang Wolverine, kung saan may bloodline ito ng isang sinaunang hayop na si Chilang, na naitala sa kabundukan at karagatan. Ang nilalang na ito ay nagtataglay ng habang umaabot hanggang sa 50 talampakan, at mayroon itong bigat na 150 tonelada. Sa muling pagdating ng panibago na namang kalaban, nagreklamo si Lin Yuan dito dahil muli na naman ang Spiny Jackal nagpatawag ng panibagong kalaban. Bukod pa dyan, napansin rin ni Lin Yuan ang labis na kakaiba ang bagong dating na lobo sa kadahilanang ang iba ay walang laman ng utak. Pagkatapos ay may dumating pa namang nilalang na mayroong daladalang sandatang nakasakbit sa likudan nito. Maangas na naglakad ang Wolverine patungo sa ating bida at ang bawat nilalang na madaanan nitong lobo ay parang itinuturing itong isang nakatataas na nilalang. Nang masaksihan ni Lin Yuan ang panibagong katunggali ay napaisip ito ng malalim patungkol sa antas ng Wolverine. Napagtanto ni Lin Yuan na kakaiba ang Wolverine na nasa kanyang harapan, bukod pa dyan ang Wolverine na ito ay kasing laki ng ating bida. Nagtataka si Lin Yuan kung ano ang patalim na nasa likod nito dahil nagmamuka ang nilalang na itong maangas. At sa pagkadating-dating ng nilalang, agad nitong tiningnan ang unggoy na nasa balikat ng ating bida, na tila mo ay mayroon itong binabalak sa babae, at sa ginawa ng lobo na pagtitig sa babae ay napansin ito ni Lin Yuan, kaya ito'y napatanong sa sarili kung ano ang pinagmamasdan ng nilalang sa babae. Napatanong na lang si Lin Yuan kung nahuhumaling ba ito sa babae. Sa kabilang banda naman ay hindi na nagsayang pa ng oras ang Wolverine at agad itong naglakad patungo sa lokasyon ng ating bida, na mukhang binabalak nitong punteryahin ang babae, kaya naman nang mapagtanto ni Lin Yuan na ang babae ang punterya ng lobo ay mabilis niya itong iniwas. Sabay pag-iwas ng ating bida ay nagtataka ito sa ikinikilos ng nilalang sa kadahilanang mayroon ang nilalang na blade sa bandang likudan nitong nakasakbit, subalit mas pinili nitong atakihin ang mas mahina nilalang, at habang umiiwas ang ating bida ay bigla na lang nitong napansin na agad pala ng lobo pinasundan ang atake at sa mga oras na ito ay siya naman ang punterya nito. At dahil sa biglaan ang ginawa ng lobo ay hindi na ito naiwasan ng ating bida, kaya naman ay nagtamo siya ng pinsala mula sa kuko ng Wolverine. Pagkatapos ng atake ng lobo ay saka lang napagtanto ng ating bida na panggulo lang pala ang ginawa ng lobo na kunwari ay aatakihin ang babae, subalit ang totoo pala ay punterya nito ay ang mata ng ating bida. Matapos ng Wolverine bigyan ng pinsala ang ating bida. Pagkalapag-lapag lang ng lobo, mabilis itong umikot sabay mabilis itong tumalon patungo kay Lin Yuan upang ito'y muling atakihin, at sa kaparehong paraan ay muli na naman nito inuyo si Lin Yuan sa pamamagitan ng pagpapanggap na aatakihin muli ang babae. Bagamat batid na ni Lin Yuan ang gagawin ng Wolverine, subalit mas pinili nitong protektahan ang babae.
Sa kadahilan ng batid ng ating bida na alam ng kanyang kalaban ang kanyang kahinaan, kaya naman ay naisip ni Lin Yuan na alam ng kanyang kalaban na kung aatakihin nito ang unggoy ay magiging daan ito upang mapuko ang atensyon ng ating bida nang sa gayon ay makapaghatid ito ng pinsala sa ating bida. Kaya naman ay napamura na lang si Lin Yuan sa kanyang isip sabay napatanong kung ang nilalang bang ito ay may talino, at dahil gusto makipaglaro ng Wolverine sa ating bida ng dayaan ay hindi naman ito tinanggihan ni Lin Yuan. Sa muling pag-atake ng lobo sa ating bida ay sinabihan niya ito na kung hindi ba ito nag-iisip, sabay tinawag ni Lin Yuan ang lobo bilang kulot na hayop. Pagkatapos ni Lin Yuan iwasan ang lobo ay muli na nito pinagpatuloy ang kanilang sinasabi, kung saan ay sinabihan niya itong na isa siyang tao na dominator ng Earth. Pagkatapos ni Lin Yuan magbitaw ng mga salita sa lobo ay agad nitong ginamit ang kalansay na nasa tabi niya pang-atake sa Wolverine, ngunit madali lang naman ito inilagan ng lobo ng walang kahirap-hirap. Ang mga buto ay ginawa lang pala ni Lin Yuan bilang pang-oyo, sabay agad itong naghanda sa kanyang malakas na atake, at bago pakawalan ni Lin Yuan ang kanyang atake sa lobo ay tinawag niya muna ang atensyon ng lobo, na mabilis naman ang Wolverine nakatugon. At sa paglingon ng lobo ay naalala nito ang nangyari kani-kanina lang na tumama sa kanyang kasamahan. Matapos ang ating bida sa kanyang atake na radioactive rays ay agad niya itong pinakawalan sa Wolverine, subalit pabahagya lang nadanggisan ang lobo dahil mabilis itong nakatunog sa balak ng ating bida, kung kaya ay kaunting pinsala lang ang natamo nito. Gayon paman, hindi maitatanggi ang labis nitong panggagalaiti kay Lin Yuan, samantala namang si Lin Yuan ay napatawa dito, sabay sinabihan niya itong ngayon ay patas na sila. Para naman sa Wolverine ay hindi nito nagustuhan ang ginawa ng ating bida kaya hindi na ito nakapagpigil ng buong lakas at tuluyan na nga nitong ibinuhos lahat. Sa una ay mabilis itong tumalo ng mataas gamit ang puno bilang lipatan patungo sa ating bida, at nang malapit na ang lobo ay hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at agad nitong binunot ang kanyang sandata. Nang masaksihan ni Lin Yuan ang ginawa ng Wolverine nang bunutin nito ang blade, labis-labis si Lin Yuan nagulat sa pangyayari, at nang mabunot na nga ng lobo ang sandata ay mabilis itong umatake gamit ang kanyang blade na kung tawagin ay Styx Death Blade. Mabilis na winasiwas ng lobo ang kanyang sandata mula sa ere patungo sa ating bida na hindi pa makapaniwala, kaya naman ay tuluyan na nga itong inabutan sa kanyang balikat ng isang mapaminsalang atake. Pagkatapos ng Wolverine maghatid ng atake sa ating bida, maangas nitong tinindigan si Lin Yuan habang dala ang kanyang blade. Matapos si Lin Yuan magtamo ng matinding pinsala at hanggang ngayon ay hindi pa rin ang dugo humihinto, kaya naman ay walang alam si Lin Yuan kung papaano niya ito lalabanan gayong mayroon itong sandata samantala namang wala siya.
at kung sakaling tinamaan siya ng atake nito sa ulo ay nakatitiyak ang ating bida na baka dito na magwawakas ang kanyang buhay, at dahil sa may sandata ang kanyang kalaban ay mas minabuti ni Lin Yuan na tumakbo, dahil batid niyang magiging wala siyang laban sa nilalang na may sandata, subalit ang ikinapagtataka niya ay kung bakit may sandata sa mundong ito, bukod pa dyan ay kung papaanong alam ng lobo ito gamitin, dagdag pa dyan ay sa kanyang pagkakaalam ay ang mga halimaw ay immune sa pagdating sa kahit anong atake, maging man lava o bala. Napag-isip-isip ni Lin Yuan na kailangan niya muna ilayo ang babae, pagkatapos ay tutulungan niya itong makabalik, at nang sa gayon ay makaya nilang pabagsakin ang lobo bilang magiging laban ay 2 versus 1. At upang masiguro ang kaligtasan ng unggoy ay inilagay muna ito ni Lin Yuan sa puno habang aasikasuhin niya muna ang lobo, at habang ibinababa muna ng ating bida ang babae ay sinabihan niya ito na magtago muna ito dito, sa kadahilan ng kailangan niyang pag-isipan ang kaligtasan nito. Sumang-ayon naman dito ang babae sa pamamagitan ng pagtungo ng kanyang ulo, at habang abala ang ating bida sa pag-aasikaso sa babae, makikitang ang Wolverine ay muli na naman sumugod sa ating bidang hindi nakapaghanda kaya naman ay muli na naman itong nagtamo ng matinding pinsala, dahilan upang ito ay matumba at mapasandal sa puno, habang makikita naman ang isang puno na umaadyo ang unggoy sa itaas, bagamat nagtamo si Lin Yuan ng matinding pinsala ay parang wala naman itong naging kwenta dahil agad nitong binunot ang puno. Pagkabunot ng ating bida sa puno ay agad niya itong ibinato sa Wolverine, sabay sinabihan ni Lin Yuan ang Wolverine na wag nitong akalaing tanging ito lang ang may kakayahang gumamit ng sandata. Pagkatapos ni Lin Yuan maibato ang puno, ay agad ng Wolverine itong hiniwa gamit ang kanyang blade, subalit nang mahiwanan niya ang puno ay bumungad sa harapan nito ang ating bida na naghahanda at agad nitong pinasundan ang puno, kung saan ay muli na naman niya gagamitin ang kanyang malakas na teknik. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Lin Yuan at tuluyan na nga nitong pinakawalan ang kanyang teknik na radioactive rays. Abangan sa susunod nating kwento, kung saan ay mayroon na namang darating na panibagong kalaban, kung saan ay tatangkain nitong paslangin ang babae, at dahil nakita ng ating bida na nalalagay sa panganib ang babae ay sinubukan niyang iligtas ang babae, subalit naging dahilan ito upang malagay si Lin Yuan sa matinding panganib, at sa pagpapatuloy ng ating kwento ay muli nang makakabalik ang Savage Ape sa dati nitong anyo, kaya naman kung nagustuhan mo ang ating kwento ay mag-like, comment, at huwag mo na rin kalimotang i-open ang iyong notification bell pagkatapos mong mag-subscribe.